If you like this video, please like, share, and subscribe to our N Y G C.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Ang nagapalangga sa imo.
<laughs> Kag karon sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon.
Madakpan ka man gihapon. To!
Hoy, halo Jack! May kutsilyo siya! Drama nga puno sang paghigugma.
Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw, Catherine.
Tanan ginhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, diin na siya?
Drama nga puno sang komedya.
Pre Ilyong, kakita ka na aswang?
Uh, ano pa rin, Miloy? Eh, nag-edad lang ako sa amo sini, pero wala pa ko kita, aswang. Ikaw yahaw.
Ako kakita na ko aswang.
Sa diin?
Ara sa ako atubang.
Ah!
Nice Yaga Joke Time Drama. Kag karon, suguran na naton ang pag <laughs>
Bah, ang masugata ko nga ina, oh. Do si Sir Baltasar man ina. <clears throat> Hi, sir. Good morning.
Ay, good morning, Ma'am Catherine.
Um, baw, kasako na gid subong sa ato, no?
Ay, oo, kay te, lapit na lang nga daan ang graduation. Matapos naman ang mga kabataan.
Gani, sir. Ay, ambot na lamang. Kakapoy gid abi sa eskwelahan.
Oo, pero te, enjoy man ah.
Gani, kagabi mo bala, sir? Ay, nako. Kadamo sa mga report nga ginaobra nato, no? Para sa ano naman?
Ah, obrahan lang ah, kay amo man ang ginpaobra sa babaw.
<laughs> Sige, sir, ah. Ang importante, ayuson ti ang pagtudlo sa mga kabataan.
Ah, oo ah.
Hay, abi mo bala, sir?
Ah, ano na, ma'am?
Nagalibog ang ulo ko kung kaisa sa mga kabataan. Kapasaway.
Ay, intindihan lang mga kabataan, ma'am. Pasaway ganing dagko, kabataan pa.
Ah, <laughs> ay, insakto ka gid, sir. Maayo pa gani kung kaisa ang mga kabataan kay kung magpasaway, madisiplina mo pa. Pero ang dagko, ay mabato na.
<laughs> Ah, oo ah. Sige lang ah. Padayon ang tagyapon niya sa pagtudlo sa mga kabataan. Kay balo ka naman, hambal nila, ang kabataan pag-asa ng bayan.
<laughs> Pero te, paano pa sila mangin pag-asa ng bayan kung malulong sila sa mga bisyo?
Amo gani eh. Sige lang ah, kay tudluan ta lang na sila sang maayo.
Abi mo bala, sir? Malipayon gid ako nga nga ikaw na subong ang bag-o nga principal sang Naisyaga Elementary School.
Ay, ako man gani, malipayon man ako ma'am nga mangin kaupod ko kamo sa ako niya trabaho. Ah, sige sige, mahimos na kita kay Mapreparar pa abi ako kay ti, dali na lang graduation sa mga kabataan.
Sige, sir. Salamat.
Oh.
Ay, Loy, buka namin, Lolo.
Oh, siyang.
Kaya ginhagad mo gid ko sa karinderya ni Punay.
Natural ba siyang kay basta ako gani maghagad sa imo?
Ay, <laughs> buka namin, abi mo, Loy.
May kwarta ko na. Oh. Oh.
First time gid bala, Loy, nga sang ginkasal na ta.
Oh.
Ginhagad mo ako nga magkaon nga kita lang nga duwa.
Oh.
Ay, malipayon gid ako. Ah, um, Daiskar, abi, tagai ko na ba sang karne sang baboy, linaga, tapos karne sang baka.
Kadamo ba?
Kag tapos, Daiskar, timplahi abi si Lola mo sang kape.
Ay, wala problema, Lola Basyang.
Hakaban nga malam niya eh.
Akong bahala sa imo ah.
Ay, Maripunay, mayong aga man ra sa imo, oh.
Awor lang na siya.
<laughs> Kalami lang ya kay Punay, ah.
Uh,
Ah, Punay, wala ka na pa- plano nga mamana?
Ulat ko siya.
<laughs> Si Silyong hulaton mo?
Naulat ako sa Ilyong? Hindi. May lihim na pagtingin sa kay Ilyong.
Abi mo, Lola Punay, Lola Basyang, gapanguluyag na sa akon si Lolo Ilyong sa nagligad.
Uy, hala.
Hindi. Uh, mao siya.
<laughs> Sa edad ni Ilyong, may gana pa siya nga mga luyag sa imo.
Ay, oo bala. Ambot ni siya ah. Tigulang na.
Gusto niya gid niya, bata. Gusto niya bata. Ay, nako.
Ay, ka- kay balo ka naman nga ti, basi gahingagaw man na si Ilyong, kay doon naglaon na nagani siyang hulat-hulat sa naluyagan niya to.
Oh.
Ay,
May lang gani ka silyo, kung nagaluyag si mo, do.
ay, sus, ay, hindi ko sa iya. Kay balo ka naman niya, Loy, nga halin siyang una, ikaw lang niya ang love ko, Loy.
Eh? Kunin na siya. Oh, kita mo lang.
<laughs> Ano to kunong hambal ni Punay?
Eh. Hambal niya, ako lang na siya.
Ay, kuna mo, may, pagna, may pagnanasa. <laughs> May luyagin siya kay Ilyong.
Luyag sa Ilyong.
Ay, nano man na yaman.
I want to go to America.
Oh, ara na siya.
La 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 la.
Oy, Prelyong!
Oy, Pre Miloy, mari ba siya nga ri ka mo nagale?
Oh. Uh,
Eh, mapungko ko di supa do, ha? Eh, baw, ah.
do ka pamilyar.
Eh, Punay!
Ah.
Punay, abi, tagai ko di sang inyo espesyal nga luto, di ba? Kay makaon kami ni Pre Miloy, ah.
Ay, sige, kaon lang.
Sino ang bayad? Ay, sinong bayad ko, no?
Eh, eh, ha? Eh, <laughs> ay, di.
Ah, si Prelyong ng bayad. Si Prelyong na.
Gano'n sa ako niya, tanan niya. Kabalo ka naman nga kadamo kuya siyang balayran, subong.
Uh.
May electric bill pa kuya nga balayran.
Uy, nagsaka sa mga kuryente.
Ay, ambot kung diin pa gani nga nag-El Nino, nga kadamo siya gagamit siyang kuryente, diri pa ka nagsaka.
Oh, tingala ko gani.
Ay, ambot na lang.
Ako diin man nga na kami gagamit aircon ni Basyang, nagsaka ang kuryente.
Ay, nagatipid kami yan ni Miloy Ilyong.
Oh.
Ay, tuod ka, tipid ka mo yung duwa.
Oo.
Gin, oh, ginahuyop-huyop ko lang gani si Basyang kung maginon.
<laughs> Ay, tuod ka.
Oh.
Ay, nako.
Ari, galing pagkaon niyo, oh.
Eh, eh, butang lang da Sky sa lamisa, baw kadamo. Eh, eh, naiya lang ka ang pinggan pa si mabuka.
Hindi. May nag-chat kay Pre Ilyong. O hindi, duwa gid.
Eh, ay.
Tapos gid.
Lolo Ilyong, san-o ka di malagaw?
Uy, la.
Hindi.
Ay, ah, kagwapa gid sang girlfriend ko ya samtang nagapanilihig ah.
Bolero, kagid mo maskubado. Ay, ba, sino yun ang tao ngayon na oh?
Ah, oo no? Nga nagatulok-tulok na di siya man? Sino na siya?
Ambot man gani ah. Daw bag-o man na di siya sa... Ba, hindi ni siya taga-barangay na siya ga.
O matuod. Ambot, sino na siya man? Kag ikaw gid ang ginahimutaran niya ho?
Nagwapaan siguro sa akon eh.
Oh, basi?
Mm, mayo paguro palapitan ko ay.
Ay, hindi, hindi.
Ha? Ngaw?
Basi,
Basi ano?
basi spy na.
<laughs> Baw, ikaw ya bala maskubado, damo ka gid sang nabalaan.
Oo, basi bala kung taga diin na haw?
Ay, sige lang bala. Mabalaan ta man nagyapon.
Ano ang mabalaan? Basi sumiling siya nga.
Nga ano?
Your Honor, hindi ko po alam.
Aba, oo, nagatulok-tulok di siya, oh. Pamatyagan ko, oh. Hindi gini siya taga-barangay na siya gaya. Do, bago ko lang nakita itsura ya eh.
O matuod. Ay, do anggid siya sa...
Sa ano?
Anggid siya sa amo.
<laughs> Ay, kay kayan, si Maskubado. Do, gwapo-gwapo ka gid.
Oh.
Um, Jo, <laughs> kagina ka pa dire?
Ay, Kat, wala laman dugay ah. Diri, magpungko ka sa tupad ko.
Okay.
<laughs> Mayo man kinaka kit-anay naman kita liwat.
Gani, makaistorya naman kita.
Kamusta gali ang ang pagtudlo mo?
Okay, good. Kay tapos ng graduation. Ay, medyo makapahuway-huway kita sini.
Abaw, kuna mo gali. Maka-date-date naman kita.
Aba?
Oo. Gusto ko tani nga hagaron ka maglagaw. <laughs> Kay balo ka naman, bisan hindi ko ya makakita, pero gusto ko man mabatyagan nga
Nga ano?
Nga may ka-date. Kag, kag ikaw ina. Gusto ko nga makalagaw-lagaw kita.
<laughs> Hindi ka magabalaka kay bisan hindi ka makakita. Ari ko nga ma-describe sa imo ah.
Abaw, <laughs> tuod.
Oo, i-describe ko sa imo ang tanan nga makita ko.
Abaw, sige ah. Kay balo ka naman nga isa lang makita ko eh.
Hindi bala, wala ka na gid sa may makita.
Mm, may ara pa man. Um, sanag. Pero itsura sang tao hindi na.
Hmm, ti nga nakahambal ka nga may isa ka pa nga makita.
Ikaw, nakita kong pagpalangga mo.
Ay wow. <laughs> Ikaw bala damo ka ginabalaan.
Siyempre, mm, dali, malagaw-lagaw kita.
Okay, pero dali lang ha.
Bah, nga ah.
May naga-chat sa akon eh.
Ha? Sino naman ina? Si Ethan?
Ha? Um, kung kis ah, naga-chat sa pero hindi naman gid permi ah.
Ay, ambot na lang gid sa Ethan nga ina ah.
Sige lang bala, Jo, pabay lang siya. Friend mo man na ah.
Mm, wala man siya nagapalahid-lahid sa imo.
We, <laughs> selos ka no?
Um, <laughs> uh, oo.
Um, wala naman. Okay lang. Mm, nagapro pamangkot lang siya. Hindi ka na magselos. Kay wala na ako sang iban pa, kundi ikaw gid lang.
Salamat gid, Kat. Salamat gid sa pagpalangga mo sa akon.
I love you.
I love you too.
Lord, I love you, Lord.
Ay hala, si Lola Basyang oh. Nag-I love you man kay Lolo Miloy.
Eh, daw ko nabatian si Lolo Miloy nga nagasabataw.
Ha? Ah, ano pagsabat niya kayo ho? Ato na. Gindalagan niya ng A T M ni Lola Basyang. <laughs>
Ari na ko sa balay nila ni Inday Roso. Abaw. Ato si ato siya ho nagapanilhig. Wow, kagwapa gid matuod sa iya sa personal.
Oo, basi bala kung taga diin na haw?
Magaling.
Ay, sige lang bala.
May kahambal siya nga lalaki.
Mabalaan ta man nagyapon.
Basi inobyo niya na.
Ano ang mabalaan?
Ay, delikado. Hulaton ko lang ah. Ah, hulaton ko lang ah. Nga makahalin nobyo niya kag ako naman tayo ng mabida. <laughs> Si Toto pa. Ah, sige na lang. Ay sus. Uy. May ido nga nagatulok sa ako sang masakit to. Animal nga ido ni. Hoy. Hindi ko pagkanta ha. Kay tagaan ta ka sang tinapay nga may palaman. Gusto man ni.
Ti man, kundi wala na siya kadayon taghol kay <sighs> wala pa sang tiyempo. Nagapanilhig gid si Inday Rose tapos nag-abot man yang nobyo niya nga si Mas Kamado. Eh, kung magpalapit ko sa karon, disgrasya gid ko. <sighs> Masulod lang tiyempo ah. Pangitaan ko anay ito si Miguel Francis ah. Diin man to yan nagkadtong tao nga to yaman. Taon ko siya.
Ah, Kapitan, ano ang mga programa ang gusto mo nga matabo diri sa aton barangay?
Uh, Bibi Nicole, uh, siling ko, uh, Nicole, Sketcher Woman, uh, madamo ako siyang programa nga gusto i-implementar diri sa aton barangay.
A- ano? Ate dumayo man na, Kap.
Pero mas gusto ko nga buligan ang mga single mom.
Ah, ha? Nga Kap haw?
May ginpropose sa akon nga programa si Kagawad Rande.
Ano ko no, Kap?
Uh, kuan, Sagip Single Mom Program.
Aba, <laughs> ay, nga do bag-o na iya, Kap haw?
Oo, bag-o na. Ang mga single mom,
Paistaron mo sa inyo balay?
uh, ay hindi. Ang mga single mom, buligan ko ang mga kabataan nga mahatagan siyang scholar.
Wow! Dumayo na, Kap haw?
Oo. Eh, mayo gid na nga programa ang napinsaran ni Kagawad Rande.
O, te, ano matabo sina, Kap?
Eh, siyempre, kuhaan ta na budget sa barangay. Kag ang pagkooperar sa aton kagawad, amo nang pinakaimportante.
Ate, sige, Kap ah. Kay kung ano man ang mga programa mo, handa man kami nga magsuporta sa imo. Basta sa kaayuhan lang.
Oo naman.
Aha.
Eh, kuya nga, gusto ko nga maghimo sang kaayuhan para sa aton barangay.
Ah, bilib gid ko sa imo, Kap.
Eh, believe ka sa akon.
Oo, Kap.
Eh, kaysa na be?
Ha?
Uh, hambal ko, mamahaw ta.
Aha.
Ay, amo na sa Ilyong.
Ay, balo ka naman niya kay kumpare ko Miloy nga. Damo niya nabalaan. Amo na gani ginapangita ko siya. Kay kagina nagupdanay man kami. Pero ambot, di naman to yan nagkanto.
Ay, base kon nagkadto kay kumpare mo Berto, kon kay kumpare mo Munding.
Basi, uy, ara si Galiho.
Oh,
Abaw, Premiloy.
Basyang. Oh, Brilyong.
Ay, langga Miloy.
Basyang kong minamahal.
Wow, basyang kong minamahal gada.
Oh.
Kanay pabla, Premiloy, kagina, nagmuno ka sa akon nga may kanta ka nga nabalaan.
Eh?
May kanta ka nga nabalaan. Eh, ano tong hambal mo, hubog?
Estudyante para kanta daw?
Oo, okay. Balo ka naman sa ako nga matinandaon ko ya.
Uh,
Labi na gid siyang ginhambalan mo ko nga kung makantahan mo ko, librehon mo ko, natandaan ko gito.
ay.
Hipos, hipos, hipos lang kay wala pa di sa kuno A T M.
Ha? Nga man? <laughs> Eh,
Uh, <clears throat> uh,
Ay, din ka naman nagkadto, Loy.
siyempre, nagbakal ako sa pinakamatahom ko nga regalo sa akong asawa.
Ay, tuod ka?
Oh, napins.
Tingala ko nga kagina, gaistorya si Catherine kag si Jojo.
Oh.
Naghambal ko sa imo, I love you, ay ka nagsabat ka eh.
Ah, siyempre ka napinsaran ko, ah, surpresahon ko karon si Basyang. Tungod na intindihan ko nga ang love gali ang mami.
Eh, tuod, hindi gali commitment ang nami.
Oh, oh. Ay, di, love gid ang nami.
Nami gid ang commitment eh.
danay, danay.
Uh.
Do, do istoryahan man na sa Heart Hurts Talk Show.
Ah, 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 ah.
<laughs>
Eh, pero tuod tuloy na may regalo ka sa akon.
Oo, mayara. Ginbakal ko, gin, gingastuhan ko sa kaugalingon ko nga kwarta, wala nagalin sa imo card.
Tuod, kung amo ang A T M, ara lang na sa imo.
Oh. Ha?
Ara lang na sa imo, kaya ginabitbit mo man to kagina.
Ay, di ah. Ginuli ko na to.
Aga uli mo sa parador.
Oh.
Ah, sigurado ha? Sigurado ha lang.
Ay, basi hindi na siya maghatag sa akon.
Booking.
Amo na nga.
Ah, ah basta ba ilan na sa'yo?
Ah, ari, oh.
Ba?
Oh.
Wow! Ano na doon?
What?
Ara man na sa dako nga box?
Ah.
Ah, abe?
Buksan mo kay makibot ka sa imo makita.
Hatuod? Abe, buksan ko.
Oo. Abi mo, abi mo. Ah, naghambal ko sa galing.
Abe, abe. Ah.
Hindi ba rin pabuksi?
<laughs> Ngaman, ngaman.
Eh, danay, danay, do kanami na, oh.
Kadali ka karon.
Ah, mayo guro bidyuhan ta na ay.
Ha.
Oo, oo, oh, sige.
Oh, video pala video eh. Ah.
Danay karing cellphone ko do, gablard lang ni pro, nami ni magbidyo.
Ah.
Eh.
Balaan mo ba siya?
Ah.
Ginhambal ko sa kaugalingon ko. This is the first time that I'm going to give something pra to my wife. Uh.
Wow, kanami. Anong buot silingon sito, Premiloy?
Oh. Ha?
Oh, <laughs> why ka kaintindi?
Aring, uh, boss Ligos to?
Oo.
Buksi na siyang.
<laughs> Gali. Grabe ka gid siya, Premiloy, ah. Hamakon mo, first time in history.
Oh.
Kung mabalanin ni Pare Munding, ni Pare Berto, kag ni Pare Puloy, mabilib gid sila sa imo nga for the first time in the history.
Oh.
Sa inyo nga paghigugmaan ay di ba siyang naghatag ka regalo?
Oh. Oh, si Puloy, bagay regalo si mo pagpangaluyag, ha?
Ah, ah, tinapay eh.
Oh, tinapay, ako niya. Nami-dami ang regalo ko si mo.
Eh, basi kun cellphone, ha?
Makibot ka gid.
Sipo, ano na ang regalo ni Premiloy man?
Ano ginakumod mo, balam?
<laughs> Ah, eh, kuha na. Eh, siling ko, kung makatime ko, regaluhan ko man si Lorraine.
Ah. Ay, sige.
Oo.
Oo, oo, oo.
Abe, abe, Loy, buksan ko na, Loy. Bukan nami, ho. Abe, buksan ko. Ah, ah, hindi. Ano ini?
Eh, hala, siyang. Daw cellphone man nga pang bata.
Ay, oo, matuod, oh. Animal ka, Loy. Ihaboy ko na sa imo, ho.
Hindi, hindi pag-iboy.
Ha?
Eh, may hambal ako sa imo, anay.
Ano na?
Balaan mo nga ang cellphone sa bata na.
Oo man, eh, nga pag...
Kaya sa pag-asaway taga duwa, nung matyagan ko, nung nagbinata-bata kitang duwa pirmi.
Ano? <laughs>
Ayaw mo gina iya, Premiloy. Natural na siya naghigugmaan nga magbinata-bata ka.
Uh, ay, udo.
Magbinata-bata ka mo kay lambinganay na mo.
Ay, oh, tulog na to siyang.
Ate, kung magsiling ka nga matulog ta, puli na toyong.
Uh, ah.
<laughs>